Good morning mga idol. Okay, nandito na naman po tayo para magbigay ng uh, komentaryo, reaksyon, suggestion, criticism sa isa na namang balita na ating papanood. Okay. Bago natin simulan, kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel at trip mo ang mga ganitong klaseng video or content, please like, share, and subscribe our channel. Also, hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated every time may upload tayo ng mga bagong videos. Okay, so ang balitang papanoorin natin ngayon guys ay galing sa A N C. Okay, so ulitin ko lang po, tayo po ay hindi magbabalita. Sa halip, tayo po ay manonood ng balita at bibigyan natin ng komentaryo o reaksyon o mga kritisismo. Okay, so ayon dito sa balita na ating na, uh, kuha galing sa A N C, no? So dahil sa presensya ng mga Chinese vessels, Chinese Coast Guard, uh, Chinese militia vessels, okay, uh, present sa West Philippine Sea, apektado ang pangingisda o pamumuhay ng mga kababayang Pilipino natin doon sa uh, Ayungin Shoal at sa iba pang mga uh, teritoryo natin na inaangkin, patuloy na inaangkin ng China. Okay, so simulan na natin, huwag na nating patagalin.
The Philippine Coast Guard issues radio challenges to a swarm of Chinese maritime militia ships loitering near Rozul Reef in the West Philippine Sea. The presence of these ships and the illegal patrols of Chinese Coast Guard vessels are hurting the livelihood of Filipino fishermen. Daryl Sarmiento reports.
A drone suspected to be owned by the Chinese Coast Guard was spotted at around four A M of June sixteenth, Monday, circling Philippine Coast Guard ships approaching the Hasa Hasa Shoal. Initially, it was barely recognizable given its size and the pitch-black sky. According to the Philippine Coast Guard, no P C G drone was deployed at that time, raising the possibility that the Chinese Coast Guard was conducting surveillance operations. At least fifty Chinese maritime militia vessels were also monitored at Rozul Reef,
Kita nyo guys, ang daming mga Chinese vessels, Chinese uh, militia vessels na present doon sa location ng West Philippine Sea, no? Particular sa may Ayungin Shoal, di ba? So talagang sobrang mas pinadadami pa nila yung kanilang mga barko. Mas talagang agresibo masyado ang China. Yan. Balik tayo.
Located in the West Philippine Sea, Rozul Reef is approximately one hundred twenty-eight nautical miles from Palawan and falls within the Philippines' exclusive economic zone. In response, the Philippine Coast Guard deployed B R P Cape San Agustin, M R R V four four zero eight, B R P Cape Engaño, M R R V
Ayan. So dahil sa tumataas o dumadaming presensya ng mga barko ng China, so ang ating bansa ay nag-deploy din ng mga barko din ng Philippine Navy, no? So ayan, at kasama na rin ang B F A R. So pan-, pakinggan natin ano pa ang mga susunod na eksena.
four four one one, and an aircraft to assert the country's sovereign rights.
For the Coast Guard vessels and the Coast Guard aircraft, um, challenge natin ito through radio. Um, we um, informed them that their presence, their irregular, irregular movement, and their swarming activities and uh,
So ayan, uh, challenge daw, radio challenge ang mga barko ng China. Ang tanong, sumunod ba sila? Nakinig ba sila? Umalis ba sila? Ayan, alamin natin.
um, anchoring activities uh, do not conform itong uh, freedom of navigation. And uh, this kind of behavior basically violate our sovereign rights in the in, in our own exclusive economic zone. So we uh, keep on challenging them to um, tell us their intention and to depart immediately. Uh, but unfortunately, sa dami ng Chinese maritime militia vessels na to, wala ni isa sa kanila ang nagresponde.
Yan ang, yan ang kakaiba talaga sa China. Kasi tulad niyan, nire-radio challenge sila, pero wala man lang kahit isa na nag-react o lumayo o umalis doon sa location. Alam naman nila na nasa loob sila ng economic zone ng Pilipinas. Diba? So, nagmamatigas talaga sila, nagbibingi-bingian sila, parang wala silang naririnig para ituloy yung kanilang obheto or yung kanilang mga ginagawa. Samantalang tayo, pag tayo yung hinaharash nila, iwa-water cannon nila, mga dangerous maneuvers na ginagawa nila, di ba?
Ayan, tuloy natin.
Sa ating aircraft and even for the Philippine Coast Guard vessels.
Meanwhile, a group from the Palawan United Commercial Fishing Association Incorporated, which had just returned from Hasa Hasa Shoal, shared their experience. According to the group's president, they often yield to Chinese vessels present in the West Philippine Sea to avoid any potential conflict.
Parang nasanay na rin sila kasi lagi na lang din doon ng Chinese Coast Guard, kaya parang sila na lang iwas kung saan banda kasi alam na rin nila yung ruta ng Chinese Coast Guard kung saan sila, katulad ng Ayungin, sa Sabina, nandoon talaga sila lagi naka-stay.
Boat Captain
Akalain mo yun, yung ating mga mangingisda, sila na yung umiiwas doon sa mga nagpapatrolya mga Chinese vessels. Samantalang, nasa loob naman ng teritoryo natin yung mga mangingisdang Pilipino. Diba? Ikaw bilang Pilipino, ano ba yung nararamdaman mo habang pinapanood mo, habang pinag-uusapan natin tong balita? Sulat mo dyan, type mo dyan sa comment section natin, ano ba yung nararamdaman mo bilang isang Pilipino kung ikaw yung mangingisda na kasama doon sa uh, pinakita kaninang video, yung mga mangingisda na yun, ano ba yung saloobin mo? Ano yung gusto mong sabihin kung hindi mo man kayang uh, lumaban, di ba, ng direkta? Ilagay mo dyan sa ating comment section. Okay? Nasa sarili, nasa sarili kang bansa pero nag umiiwas ka o parang nagtatago ka doon sa mga Chinese vessels na dapat kung tutusin ay legal, free ka na makaka, free kayo na makakapagpangisda, makakapaghuli ng isda dahil teritoryo mo yan. Pag-aari yan ng Pilipinas. Diba? Pero ano ang ginagawa nila? Nagtatago na lamang sila. Tuloy natin.
Herminio Atay and his crew stayed at the Hasa Hasa Shoal for a week and was able to haul in one thousand kilos of yellowfin tuna, amounting to eighty thousand pesos, ready to be transported to Metro Manila.
Malaking bagay, di ba? Sa mga tulad niya, mga mangingisda, yung one thousand uh, kilos na yellowfin tuna worth eighty thousand, malaking bagay siya. Ah, kaya siguro kung wala, no, hindi na siguro, talagang kung wala tong mga Chinese vessels na to, kung talagang malayo nakakapag, nakakapangisda yung ating mga kababayang Pilipino dyan, for sure hindi lang yan yung kikitain nila. Tuloy natin.
Atay said to avoid Chinese forces from seeing them, they would fish in the middle of the pitch black night. At some point, he said, they feel like thieves in their own country.
Para um, hindi daw makakita nila ba, parang ganon, ang, parang magnanakaw nga. Gabi na ang hanap buhay. Dapat sana maganda sana kung wala yun sila. Kay pa araw-gabi ang hanap buhay namin. Pero nandyan, ah, masyadong mahirap.
Despite the fears and uncertainties of fishing in the West Philippine Sea, the Filipino fishermen persevere out of necessity and for the sake of their families.
Ay, ma, hindi <laughs> maiwasan. Darating talagang pag ang takot, kaya lang tiis na. <laughs> Kakayanin ang takot para lang maka
Ayan. So, ikaw nangingisda ka sa sarili mong bansa pero nananaig yung takot habang nasa laot sila, habang naghuhuli sila ng isda, nandun yung takot nila. Na kung tutuusin, dapat ay malaya silang nakakapangisda. No? So, guys, comment mo dyan sa ating comment section. Ano ang dapat gawin ng ating, ah, kasi may ginagawa naman yung ating administrasyon. Pero ano ba yung dapat gawin pa ng administrasyon, ng Air Force, ng B F A R, ng Philippine Navy para kumbaga ma-enjoy ng mga mangingisdang ito yung teritoryo natin, na hindi yung nangingisda sila pero natatakot sila. Diba? So, comment nyo yan dyan, guys.
ano ng daming nag-asa rin. Pero mga anak na ah, namin, may pinaparal pa. Uh, paano na lang kung takot ang pinairal namin?
The fishermen of Palawan are the beneficiaries of the Payao installation at Hasa-Hasa and Kanduli Shoal. According to them, each payao could produce around five hundred kilograms of fish. They added that if there were no Chinese vessels present in the area, they could catch even more fish and earn a better income. Daryl Sarmiento.
Ayan. So, guys, uh, ini-encourage ko kayo na mag-comment po tayo dyan. Ano yung mga saloobin ninyo, yung reaction nyo, criticism nyo, batay dito sa pinanood nating video ngayong araw. Okay, again, kung bago ka pa lang sa ating channel at trip mo ang mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para updated po kayo every time na may upload tayo mga ganitong klaseng videos. Again, maraming salamat po.